Guys, ito yung isa sa ano, klase ng panghuli nila ng isda dito. Ano bang tawag dito? May mga C D na nakalagay sa ano, siguro pang ano yan, pampakislap yan, pang-akit sa ano, isda. Ito yung pinaka ano, diyan papasok yung isda. Ewan ko anong tawag nila dyan sa ano, kanyang klaseng panghuli. Alam ko binabagsak to sa ano eh. Babagsak nila sa gitna ng dagat. Ano man tawag dito, ah, mga paps? Ayan. Yan ang pinaka ano, pasukan ng isda. Pagka pumasok yan, diretso doon, di na makakalabas. Ay, pinaka ano siya, galaw. Ano ba tawag sa ganito? Ayan. Parang bahura eh. Ang galing, no? Alam niyo ba tawag dyan kung ano? Dito to sa ano, sa Bicol. Yan yung mga klase ng panghuli nila ng isda dito. Comment nyo guys kung anong tawag dyan sa panghuli na yan.